Ubod ng gandang araw, mga kanamit! Naglalakad-lakad kami dito sa subdivision kada hapon para mamasyal. Madalas, pumupunta kami dito sa playground. Yung playground dito, madaming puno ng saging. Sakto naman na merong puno ng saging na natumba. Matagal na namin gustong manghingi ng saging para gawin ang ubod nito. Kaso nakakahiya naman. Kung sa probinsya lang sana, pwedeng manakaw agad. <laughs> Ibig kong sabihin, makahingi agad. Nagpaalam kami sa guard na hingin na lang namin. Nagulat ang guard kasi ano daw gagawin namin sa saging. Sinabi namin na ginugulay po ito sa probinsya namin. May mga tao palang di nakakaalam na ginugulay ang ubod nito. Ginugulay din ba sa inyo ito, mga kanamit? Ang alam lang daw nila na ang puso nito ang ginugulay. Madaming gamit ang puno na ito. Nung bata pa kami, meron kaming leader-leader sa mga laro namin. Si Arvin. Naalala ko dati, maliit pa ako noon. Siguro mga lima o anim na taong gulang ako noon. Pag nagyayaya silang maligo ng dagat, sasama ako. Tapos kukuha kami ng galon ng tubig na walang laman. O di kaya naman ay puno ng saging. Gagawin namin itong rumbak. Rumbak ang tawag sa amin noon sa ginagawa naming salbabida. At syempre, inaabot na kami ng pananghalian sa kakaligo. Alam na namin pag pananghalian na kung natatanaw na namin mga nanay naming may daladalang patpat pamalo. At dahil nga sa tagal na namin sa dagat, naging sirena na kami. At nagpapahabol muna kami sa tubig bago umuwi. <laughs> At syempre, bago kami kumuha ng ubod na yan, nagpasintabi muna kami sa mga di nakikita. Ginagawa namin magpasintabi lalo na sa mga lugar kung saan mariit. Mariit ang tawag sa amin sa Antique kapag may isang lugar kung saan madalas madaming kababalaghang nangyayari o di kaya nakikitang mga elemento. Sasabihin mo lang, tabi-tabi po. Tapos kung ano ang intensyon o gusto mong gawin. Halimbawa, tabi-tabi po, hihingi lang po kami ng ubod ng saging. Ayan ang turo sa akin ng mga albularyo sa amin. Para daw tumabi yung mga elemento at di mo sila matamaan o masaktan. Madalas, pag ganyan, mga nuno o engkanto ang sinasabihan namin. Nung bata pa ako, merong mga bagay na di ko maalala.
Sinasabi nila sa akin na nangyari daw. Di ko alam kung meron ba akong childhood trauma o sadyang totoo ang sinasabi nila na naengkanto daw ako noon. Kayo ba? Naalala nyo ba mga nangyari sa inyo noon? Mga anim o pitong taong gulang kayo? Ako kasi, tanda ko naman ng iba. Pero yung parteng naengkanto daw ako, hindi ko talaga matandaan. Sabi sa akin ni nanay, bumalik daw ako ng grade one. Kasi yung naunang taon ko, madalas daw ako absent dahil sa sakit. Palagi daw sumasakit ang ulo ko noon at hiluhin. Sabi ng albularyo sa amin, sadya daw ganon ang pakiramdam, lalo na kung iniinkanto ka. Meron nga nagsabi sa akin na mga kabatchmate ko daw sila noong grade one kami, pero hindi ko talaga natatandaan. Merong malaking puno ng talisay sa elementary school namin noon. Sabi nila, madalas daw ako nandoon at umuupo. Di ko din ito matandaan. Yung puno ng talisay na ito, binabahayan daw ng engkanto. At yung mga sumubok na putulin ito ay nagkakaroon ng sakit o di kaya naman may di magandang nangyayari sa kanila. Di ko lang alam kung buhay pa ngayon ang punong ito. At dahil madalas nga ako nagkakasakit, napagdesisyonan ni nanay at tatay na dalhin ako sa Bataan, doon sa tita ko. Ang di nila alam, may mga pangyayari din doon na nasaksihan ko na hindi ko din maipaliwanag. Yung sa Bataan, tanda ko pa. Pero itong sa probinsya namin, hindi talaga. Nung nagdalaga na ako, may mga panaginip ako noon na di ko maintindihan kung totoong nangyari sa akin o sadyang katang-isip ko lang. Bata ako noon. Nasa isang lugar daw ako. Para siyang kuweba, pero malaking kuweba ito na pahaba. Yung pagpasok mo, tipong parang nasa tunnel ka. Madilim, pero hindi naman sobrang dilim kasi naaaninag ko pa din naman ang paligid. Nung nasa dulo na ako, lumiwanag na. At sobrang ganda, masaya, may musika, maingay pero di masakit sa tenga, madaming tao at pagkain. Binibigyan ako ng isang babae ng pagkain, pero naalala ko ang sabi ni nanay na wag na wag tatanggap ng pagkain kung di mo kilala ang nagbigay. Lumingon ako patalikod at bigla na lang nasa bahay na ako ulit. Nakikita ko katawan ko na nakahiga at nilalagyan ni nanay yung ulo ko ng pinipiga niyang lampunaya.
Halamang gamot ito. Ito ay isa sa mga herbal na ginagamit sa probinsya namin. Ikwinento ko tong panaginip ko na ito kay tatay noon. Sabi niya sa akin, baka daw kaya di ko matandaan ang mga nangyayari sa akin noon nung bata pa ako eh dahil baka binabaybay ko daw noon ang mundo nila. Mundo ng mga engkanto. Buti nga daw at di ko kinain ang inihain sa akin na pagkain noon. Kaya nga daw meron ako dati suot-suot na anting-anting. Medalyon kung tawagin dito sa Maynila. Yung isa, ginagawa kong kwintas na hugis tatsulok. At isa naman ay bilog na tinatali sa tiyan ko. Meron itong nakaguhit sa gitna na parang mata. Para daw pangontra ito sa engkanto. At kung maligaw man ako sa mundo nila, maaalala ko daw na bumalik sa mundo natin. At oo, natatandaan ko itong medalyon na ito. Ginagamit ko pa ito noon kahit nasa Bataan na ako. Malungkot man na napalayo ako kina nanay at tatay, natuwa naman sila nang malaman nilang hindi na ako nagkakasakit. Sa ngayon, may mga panaginip pa din ako na hindi ko maintindihan. Pero di ko na pinapansin. Dinadaan ko na lang sa dasal. Ikaw kanamit, meron ka bang kwentong engkanto? Pabulong naman. O siya sige mga kanamit, alam kong napahaba na naman ang kwentuhan natin. Abangan nyo naman ang susunod kong kwento. Luto na din kayo ng ubod ng saging bukas kasi sobrang sarap nito. Like nyo tong video na ito at subscribe na din para madami pa tayong mapagkukwentuhan. Adios!